Hello mga Mars! Pagpasensyahan nyo na nga yung boses ko ngayon dahil ako ay inuubo at sinisipon. Kapag ganito yung nararamdaman ng katawan ko, ang ibig sabihin nun mga Mars ay nasobrahan ako sa puyat at pagod. Kapag napanood ninyo mga Mars yung aking video na maraming lutong kakanin, ang ibig sabihin po nun ay sasapit na naman yung araw ng linggo. Dito namin nararanasan yung sobrang dami talaga ng luto, magmula sa mga panindang kakanin namin at sa mga pang-almusal na mga pansit. Lalo na kapag marami kaming tanggap na pa-order. Araw pa lang ng Sabado habang kami ay nagtitinda, nagluluto ay pinag-uusapan na namin ni Mister kung ano yung mga gawain namin sa araw ng linggo. At mabuti na lang dahil sumapit yung araw ng Sabado na wala kaming tanggap na pa-order. Kaya mas napaglaanan namin ng panahon o oras yung mga preparasyon na dapat namin gawin para sa mga pa-order at paninda sa araw ng linggo. Bukod sa mga panindang kakanin na lulutuin namin ni Mister, ay marami rin kaming tanggap na pa-order sa mga kakanin at inabot nga kami rito sa pagluluto ng hanggang three thirty ng madaling araw ng linggo. Siyempre, bago kami matulog ni Mister, kailangan ay safety lahat ng mga pagkain na ginawa namin, lalo na yung pa-order. Halos nasa tatlong oras lang yung tulog namin ni Mister. Bago mag alas sais ng umaga ay gumising na rin kami para mag-prepare ng aming mga panindang almusal. Habang kami ay nagluluto ng aming mga panindang pansit ay isinasabay namin yung pagluluto naman ng Maja Blanca dahil alas otso ng umaga ay merong pipick up ng order sa mga kakanin. Dahil dalawa lang kami ni Mister ang nakaharap sa lutuan, nahirap na hirap talaga kami mga Mars. Si Mister yung pinakaalalay ko sa lahat ng mga kailangan ko at ako yung nagluluto. Lahat na nga ng bilis, diskarte, mga paraan na para mapabilis at mapadali ako. Lahat ay ginagawa ko na. Kasi mga Mars, nakaka-stress dahil ang daming naghihintay sa luto naming mga almusal na pansit. six thirty ng umaga nang si Mister ay magbukas ng aming tindahan. Ang mga paninda ko pa lang dito ay yung mga luto naming kakanin at yung mga piniritong ulam para sa almusal. At nakasalang pa lang sa mga oras na yan yung aking pansit canton, sinaing, pati yung sopas. Nakasalang din yung aking pinapakuluan na macaroni. Sobrang late na talaga nang makalabas o matapos kami sa pagluluto ng aming panindang pansit. Gawa ng kami nga ay nagluluto ng Maja Blanca. Isipin nyo mga Mars, nang ma-pick up ng alas otso ng umaga yung order ng mga kakanin, ay dun ko palang inumpisahan yung pagluluto ko sa palabok at pansit bihon. Sobrang dami talaga ng tao at napakabili, kaya naman sa sobrang busy rin namin ay hindi na namin magawang sagutin yung tumatawag sa telepono. Kapag pwede kong iwan yung gawain ko sa pagluluto ay nagpupunta naman ako sa tindahan para magtakal o kaya naman ay kumukuha ng video. Kahit papaano ay meron akong makuha mga Mars na video. Kaya nga lang mga Mars, yung gusto ko talagang kunan yung punong-puno. Ang problema ay walang gagawa nung kasi pati ako na nagbibideo ay kailangan ko nang magtakal. At para din po sa kaalaman ninyo, ay hindi naman ganito araw-araw. Kapag araw lang po ng linggo. Nang matapos ako sa pagluluto ko sa aking panindang almusal ay inumpisahan ko na yung aking pangalawang order. Kaya nga lang mga Mars ay meron pang sumingit na umorder. Gumawa pa ako rito ng thirty pieces na breakfast meal. Meron siyang rice, dalawang itlog at isang luncheon meat. Nagluto pa ako ulit kasi kulang na yung display namin. Mabuti na lang at marami kami dito sa tindahan kaya nagawa namin agad. At yung susunod na order mga Mars, ito yung pinakamarami talaga dahil one hundred fifty pieces na food pack. Halos eleven o'clock na nang ako ay mag-umpisa sa order na to. Ang kagandahan lang mga Mars, habang tinatapos ko yung pagluluto ko sa mga almusal ay marami na rin kaming nagawang sinaing na kanin. Kaya yung twenty kilos na manok para sa apritada ay sabay-sabay ko rin niluto. Sa kabuuan ay nakapagluto ako ng limang kawali ng apritadang manok. At nakuha naman namin yung target na oras na twelve thirty dapat ay mai-deliver doon sa customer. At eto naman yung order ng aking pangatlong customer. Maaga pa lang ay nai-prepare na ng anak ko yung mga order na kakanin ni customer. Kaya yung niluto ko dito, yung isang bilao ng palabok, pansit bihon na may kanton, at yung isang bilao ng chicken cordon bleu. three P M ay na-pick up na rin yung order ng customer. At nagulat ako mga Mars, merong tumawag sa akin. Two weeks ago ay meron palang nagpa-reserve sa akin na merienda meals. Yung umorder sa akin ng one hundred fifty pieces na food pack ay para po yun sa General Assembly ng simbahan. At etong order na merienda meals ay para naman sa pakain sa mga staff. Kahit halos maiyak ka na sa hindi mo na alam ang gagawin mo. Pero thank you Lord sa blessing na ito.